So, magandang araw sa inyo mga idol. Bali mga idol, sa episode na to, hahanapin na ngayon natin si Batman. Kasi mga idol, hindi ko pa rin siya nakikita kung umaga. Kapag gabi, bumabalik pa naman siya dito. So, bali ito nga pala yung dragon fruit na kinuha ko sa kanya. Hinati-hati ko lang yung dragon fruit. Ubos niya naman kagabi. Tapos mga alas 11 ng gabi, di ko na siya nakita. Umalis na naman kagabi, maaga pa, alas 11. So ngayon hahanapin natin, titingnan natin sa punong to. Ito lang naman kasi yung puno na mulabe, konektado dito sa puno na to. Ito. So hanapin natin ngayon dito kung andito siya. So di naman natin siya gagalawin, basta titingnan lang natin kung andito siya sa punong to. Pag nakita natin. So akyat tayo. So, sana ito. Wala.
Mga idol, wala talaga sa punong to si Batman. Malaki na yon, madali yung makita. Pero hindi ko siya nakita sa punong to. Dito lang naman konektado itong puno na to, tapos diretso sa mangga. So titingnan natin sa mangga, puno ng mangga na yan. Wala talaga si Batman. Siguro umalis yung mga idol kung saan yun naglalagi kapag gabi. Wala dito sa punong mangga na to. Wala din dyan sa mulabe. Pero mamayang gabi, papakita ko sa inyo. May dragon fruit pa tayong natira. So para yun sa kanya. Baka nyo naman mga idol sa gabi. Oh, mamayang gabi na lang. Ito mga idol, lagyan ko na ng pagkain si Batman dito para pagbaba niya mamaya, pagbaba niya, kakain na lang siya. Grabe si Batman mga idol, di ko talaga alam kung saan siya naglalagi kapag umaga. Kasi ang akala ko dito lang siya sa Murawan talaga na to. So inakyat ko nga, tsaka doon sa mangga wala talaga siya. Siguro umaalis siya dito kapag umaga, pero bumabalik siya para kumain lang dito. Nakaready na yung pagkain niya. So mamaya antayin na lang natin pag gabi. Mga alas 6:30 o alas 7 andito na yon. So ayan yung pagkain niya. Bali ito yung kalahati nung nakain niya na dragon fruit. Bali ito mga idol, dalawang araw niya din tong kainan. Ganito kalaki.
Yan. Bali ito lang yung, bali isang piraso, 4 na araw niya din. Siguro mga kuan din to mga idol. Isang buo nito mga 400 grams din. Yan. Ito yung mga tae ni Batman, oh.
2 hours later.
So ayun ang mga idol, oh. Di ko talaga napansin yung pagbaba ni Batman. Kahit anong bantay mo sa kanya, di mo makita na bumaba na pala. So ayan, may kinainan na pala, oh. Nabawasan niya na. Oh, tingnan oh, busog na busog pa, oh. Grabe yung tiyan ni Batman. Kahit anong bantay mga idol sa kanya, hindi mo talaga siya mapapansin. Dilim na kasi siya bumababa. Hindi kagaya ng dati na andyan lang siya mismo sa kuan, sa puno na yan. Hindi siya umaalis kahit gabi. Ayan, oh. Hindi niya naman linalakasan mga idol. Parang pusa lang o yung aso na kinakagat ka, pero yung kagat niya kontrolado niya. Parang aso lang. So mabuti may mga dragon fruit tayo na mga hinog. Sakto yung pakaubos ng mangga, may mga dragon fruit na tayo. Kaya wala nang problema sa pagkain yan si Batman. Kung ano pala siya ngayon mga idol, magti 3 months na, May 24 yan, May, June, July, August. Magti 3 months na siya sa akin. So 23 na ba ngayon? May 23 na. O, 24 na pala ngayon. May 24. O August 24. 3 months na siya ngayon. So kuha na si Batman ngayon. 3 months na. Dati ang liit-liit niya lang. Ayan. Ito yung panghawak niya mga idol. Tingnan niyo yung panghawak niya, oh. Yan yung parang kamay niya. Oh, may mga muscle-muscle na si Batman. <laughs> May muscle na. Kaso yung tiyan talaga, oh, busdik na busdik yung tiyan. Busog na busog.
Bale yan mga idol, yung kalahating dragon fruit na yan, kinabukasan yan, yung matitira niyan, kalahati na lang. Mga 100 grams din yung kain ni Batman sa isang gabi. Oh, tingnan mo yung tiyan niyan. Kaunti pa nga lang yung nabawas niya, pero ayan, yung tiyan, busdik na. Yan yung panghawak niya. Oh. Kala ko talaga mga idol hindi yan mabubuhay. Sa mga bago lang palang nakapanood kay Batman. So bale mga idol, yan si Batman, ibinigay yan sa akin ng mga bata. O nahingi ko din sa mga bata kasi nga naiwan yan siguro ng nanay sa puno ng duhat. Kasi kuan nun, maraming bunga yung mga duhat nun. Siguro nanginginain yung nanay niyan, naiwan. Maulan kasi nung kuan na yon, yung time na yon, May 24, yun yung malakas yung ulan. Tapos na kinabukasan, nanguha yung mga bata ng mga tawag nito, mga duhat para ibenta. O lumboy tawagin sa amin, lumboy, para ibenta. Kaya nakita nila yan. So nahingi ko din sa kanila. Akala ko nga yung maliliit lang na klase. So bale laktom pa dati yung kinuha ko niyan, laktom. Dinadraper ko pa yan dati. So nakuha ko dati yung mangga din. Yung katas lang ng mangga, pinakuha ko sa kanya. So nagustuhan niya naman yung katas ng mangga, kaya mangga na lang yung bumuhay sa kanya. Hanggang sa lumaki siya, hanggang umabot siya ng 2 months mahigit. Tapos dragon fruit na naman yung pinakain natin. Ayan, nakakatuwang tingnan si Batman na kuha na, malakas na. Malakas na siya at maliksi. Dati napakahina nito, akala ko nga mamamatay lang to. Tsaka sanay na siyang paggabi bumababa para kumain. Sa umaga di mo talaga siya makikita kung saan saan, kahit saan ko na hinahanap to. Sa niyog, inakyat ko na din yung niyog. Di ko pa rin siya nakita. Sa Hamurawo naman, tsaka yung Mulabe, tsaka yung sa Mangga. Yun lang kasi yung konektado sa kuan yun, sa puno na kinakainan niya, mulabe tsaka mangga. So hindi ko talaga siya makita doon.
Ayan si Batman natin, no. First time kong makapag-alaga nito. Dati mga inalagaan ko lang mga bato-bato, wild duck. Yan, mga napapalaki ko talaga yan at napapakuan ko yung mga bato-bato na yan, napapaamo, tsaka wild duck. Pero ito, first time kong nakakuan nito, nakapag-alaga. Tsaka bihira kang makakuha siguro nito mga idol kasi ito, pakapanganak pa lang ng kuan na to, ng paniki na to, nakakapit to sa katawan ng nanay. Nakakapit tong anak niya. Kaya bihirang bihira na maiwan sa kuan, sa puno. So di ko lang alam ba't naiwan to ng nanay. So ayan, lumipat na si Batman na mga idol. Tingnan niyo yung paglipat niya. Ayan. Oops. Oops. Oh, nakalipat na kagad. Oh. May muscle na si Batman, malaki na talaga. May mga kuto ata tong si Batman, pero tinitingnan ko naman sa kanya, wala namang kuto. Tinitingnan ko siya, wala namang mga kuto yan. Yung mga itim-itim sa katawan niya mga idol, akala ko nga kuto. Mga kuan pala ng dragon fruit. Mga buto. Practice, di siya makapractice na masyado makalipad kasi bumabangga na yung kuan niya, yung pakpak niya sa kuan, sa mga dahon. Dati lipad lang siya ng lipad dyan, pero hindi niya naman inaalis yung paa niya sa kuan, sa pagkasabit. Ayan. So, ganyan si Batman mga idol. Siguro pag umabot to ng mga isang taon si Batman, napakalaki na nito. 3 months pa lang siya, napakalaki niya na.
Batman. Laki na nang nabawas niya sa pagkain niya eh. So mga idol, hanggang dito lang muna yung video natin kay Batman. So shout na lang sa inyong lahat at shout out sa 43,000 subscriber natin yan. So maraming maraming salamat sa suporta ninyong lahat mga idol. So naka 43 na tayo. So 7 na lang yung kulang natin para 50K na tayo. So thank you mga idol.